Mga kalods, so ito na ba yung panibagong ito at panibagong episode. So itong mga bata na ito ay nakikita ko. So walang alintana sa kanila kung marumi man o hindi, sapagkat naalala ko rin yung aking pagkabataan. Sinasaway din ako ng aking nanay dahil marumi. Pero sa kanila ay nakikita ko na parang nakikita ko na yung itsura ko. So, walang dumi-dumi, basta't importante masaya. Ika nga, dahil ito ang buhay ng bata. Tinatawag na ano, kung tao. So ayan po. Ayan po, dahil wala po yung mga magulang sa kanila at wala nagbabantay. Ayan. Yung mga episode natin ay yung mga bata nagtatampisaw. Ayan, liko pa. Tingnan natin yung ilog na yan. Oh my God. Mamaya sasawayin natin yan at pauwiin natin yan. Dahil para din sa kanilang kaligtasan at sa tingin ko marumi din naman. Okay. Bata, anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo? Ano yan? Suso?
Para mabuhay yung barista.
Patingin, patingin. Ah, ano yan? Suso? Ah. So, uwi na kayo dyan, ha? Dahil marumi po, hindi maganda. So mga anak, hindi marumi, marumi po yan, hindi malinis. Bubulatay, bulatahin kayo. Sige na. Psst, uwi na kayo, uwi na kayo, ha? Marumi yan, marumi yan, mga anak. Ayun po, pinapauwi ko yung mga bata. So, pero para sa kanila, parang wala lang.
Uwi na kayo, uwi na kayo, ha? Sige na. Uwi na, marumi yan, mga anak. O sige na, bibigyan ko kayo ng candy, ikaw. Uwi na lang kayo, marumi yan, marumi yan. So yun po, pinapauwi ko po sa kanila dahil para din sa kanilang kalusugan. Uwi na kayo, ha? Oh. Uwi na kayo, marumi yan, marumi yan. Nagilap ako sa bag. Buti na lang meron pa ako. Sige na, uwi na kayo. Uwi na kayo, ha? Titingin ako kung meron pa akong candy. Oh, ayan, meron pa. Uwi na, ha? Marumi yan, marumi yan.
Dalawa sila, kuya, ah. Dalawa pa sila.
Oh. Bigay mo sa dalawa. Uwi na kayo, ha? Uwi na. Marumi yan, marumi yan. Ayun po. Napauwi natin dahil sa medyo marumi po. Hindi maganda. Kung sa probinsya at malinis ang tubig. Pero yan ay hindi tama. Uwi na kayo. Bubuletahin kayo. <laughs> Sige na, uwi na, uwi na. Psst. Uwi na kayo, hindi maganda yung tubig. Diyos ko po, mga bata. Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na. Sige na. Uulihin ko kayo. Sige na, uwi na, uwi na. Sige, tingin, tingin, bye-bye. Bye-bye. So, yan po, umuwi na yung mga batang makukulit. Okay, thank you. Sige, ingat, ingat. God bless. So, yun, may na-rescue na naman tayo. Mga ka-idol, mga kalods. Dahil marumi po yung tubig. Hindi ko kaya matiis. Ako magulang na ko. Kawawa naman yung mga bata. Hindi alam ng magulang kung nasaan yung mga anak nila.
So yun lang po mga ka-idol, yun lang ang episode ko ngayon sa aking paggagala. So see you next video and God bless po. Paki-like and share na lang. Thank you po.